Pampuron, Marso.
Ah. Abot na yung nanay niya?
Hindi, hindi yung uwi yung nanay niya. Doon lang daw muna sa ano. Abroad na muna nanay niya.
Ah. Kaya balik ako sa dirian. Sila. Kaman.
Ha?
Ato na sila puyo.
Ano lang, pag ipon-ipon na sa pira mo na.
Ah.
Come here! Super Bee!
Miss, are you okay?
Mama, nandiyan na po si Papa?
Ang lakas ng agos ng ilog eh.
Gorilla, gorilla. Yummy, yummy.
Dugay na ako ah, magpagupit ng ani-ani.
Nga na nga gupit.
Kay sige mag kuan, gwardiya. Ah, gwardiya ang gupit. <laughs>
Hmm.
Hindi ka pwede.
Ako bitaw, nga nga mo rin ka na ko pagkaan, pag hindi ako gwardiya.
Hindi ka gwardiya, no? Ano pa nag ano ka pa nag trabaho ka pa diyan sa Century?
Hmm. Hmm. Pag gwardiya na, sisira talaga ang buhok mo.
Oo. Oo. Kasi may kalbo ka pa.
Hmm.
Dugay ka na dito sa kuan, no? Bundok.
Oo.
Pila na ka tuig ka? Mga Oh, grabe ka dugay na yun.
twenty-two, twenty-three na.
Dako-dako makuha nimo pag mag-retire ka na do.
Ah, abutin mga two hundred yung kapit na
Oo.
Gerode.
Oh.
Pokemon Gerode.
Bakit?
Pokemon
Pugi mo daw.
Siyempre, pugi.
Gerode.
Pag tumatanda, pugi. Pagkabata, pangit pa ko.
Opo.
Oh, yung maganda, pagdating ng pa, pagdating ng matanda, pangit na.
Di tanda. Pangit nga.
<laughs>
Sabi sa kilapgli.
Ay, nako.
Kasi maganda pa siya yung bata eh.
Uy, bumili po ko mo ah. Dami. Ikaw si Carlo. Sabi sa kilapgli.
Hello? Ito.
Kaway, kaway.
Professional ano na ito, barber, barbero ko. <laughs> Special to. <laughs> Alam niyo ha. Baka gusto niyo magpagupit dito, tag isang daan lang ha.
Ako is
Libre lang, libre lang.
<laughs>
Libre lang po.
Libre lang dito.
Hippo!
Libre lang dito.
Ano ito, ah, public servant lang.
Oo, oh, yan. Libre pala, libre.
Katuwaan lang, katuwaan.
Oo.
Yan, public servants lang dito guys, public servant.
Ah, ito nga lang ito.
Hing, hing.
Papa, di na to pit.